Araw-araw may nakakaalalang pumuri sa Diyos. Tutol ka ba, kapatid na Edgardo?
Hindi, brother. Salamat sa Diyos.
Dumalo ka sa lahat ng pasalamat, yun ang piyesta ng Diyos sa atin.
Salamat sa Diyos. Sige po si Brad Jonathan Tauna.
Ah, happy pasalamat po kapatid na Eli. Ah, happy pasalamat din po sa lokal ng Caticlan, sa mga kapatid ko at sa buong kapatiran. Ah, Brother Eli, ah, tatanong ko lang po tungkol po sa Kawikaan Kapitulo four, versikulo five six. Di ba po ba ang wisdom o karunungan ay naglalarawan po sa Panginoong Hesus? Bakit sa English po ay her o sa King James Version, she po ang gamit o tawag sa wisdom o karunungan?
Mo kapatid, ano, yung kasing wisdom, ano yan eh, eh ano yan eh, wala, hindi naman, kumbaga asexual yan eh, asexual.
Salamat po.
Walang sex ang wisdom eh. And most of the time, pagka asexual ang bagay, ay ginagawa yung feminine sa grammar ng tao. Pag asexual, parang ang Pilipinas, asexual yun eh. Pag inire-refer ang Pilipinas, babae rin yan eh, her. Kaya nga motherland eh, di ba? Karamihan sa mga uh, bagay na neuter gender, mas marami, mas madalas na pagkakataon yung neuter gender kinukonsidered as feminine. Ang isa pang dahilan bakit ang wisdom ay inilalarawan bilang in the feminine gender, kasi ganito kapatid, ano, ang wisdom kasi sa, sa salitang ginamit sa Greek ay Sophia. Ah, ang salitang Sophia ends in the letter A. Pagka ang rule ng grammar dito sa maraming mga bansa, pagka nagtatapos sa A, ay considered as in the feminine gender. Kaya sa uh, Sophia, uh, sa Greek, sabiduria, sa sa Hebre, uh, sa sa sabiduria sa Kastila at saka sa sa Portugues. Kaya she ang gagamitin. Para rin yung nasa Mateo sixteen eighteen, sa ibabaw ng batong ito, tatayo ko aking iglesia. Sa ibabaw ng Petra, yung bato kasi ron sa, sa Greek original ay Petra. Kung ang Petra ay ano, nagtatapos sa A, iba yung kaysa sa Petros.
No? Yung Petros, masculine. Pero yung Petra, feminine. Pakita mo nga, Sis Luz, yung forty seventy-three. Sabi ni Cristo, sa ibabaw ng Petrang ito, itatayo ko aking iglesia.
Opo, ayan po, G forty seventy-three, Petra. Nakalagay. Feminine of the same as G forty seventy-four.
Kaya Petra yan. Kaya nung questionin ako ng iglesia ni Manalo, talaga ba ikaw si Cristo ang karunungan ng Diyos? Oo, kako. Oh. Eh kung mabasa ay kang hindi. Ah, sige, basahin mo. Binasa. Binasa sa Kawikaan. Eh ba't eh kaya ni Her, eh si Cristo yung lalaki. Eh tinan mo ako yung katangahan mo. Eh hindi pa naman nagkakatawan tao dyan eh. Sa karunungan pa lang eh. Kaya Her. Eh nung magkatawan tao, eh naglalaki kinuhang katawan, eh di naging, naging he. Kundi ka ba naman tanga? <laughs> Sabi ko sa loob-loob ko. Eh yung, ang, ang mga pastor na ito, no? Eh sabi ko, eh pagka baka ako feminine, hindi si Cristo. Sabi niya, hindi raw. Sabi, ah, ganun ba? O, basahin natin. Sa ibabaw ng Petra, feminine, itatayo ko aking iglesia. Saan ba ako tinayo iglesia? Eh sa ibabaw ay ni Cristo. Tutol ka ba yung Petra doon? Eh feminine. O, eh, hindi na makakibo yung pobre. Ganon, kapatid. Pagka, pagka neuter gender, sometimes, especially when the name uh, ends with an A, a letter A, it is considered feminine. Kaya yung, yung Sabiduria, Sophia, uh, Petra, yan mga feminine yan eh. Pero yan tumutukoy kay Kristo yan. Walang makaka-deny nun. Dos sais ng unang Korinto.
Gayunman ay nagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang. Bagaman hindi ng karunungan ng sanglibutang ito o ng mga may kapangyarihan sa sanglibutang ito, na ang mga ito'y nangauuwi sa wala. Kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga, yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang mga sanglibutan sa ikaluluwalhati natin, na hindi napagkilala ng sino mang pinuno sa sanglibutang ito, sapagkat kung nakilala sana nila, ay dising di ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian.
Ano ba yung pinako sa krus, Sis Luz?
Si Kristo po.
Ay, ba't, hindi, ba't, sila, ba't siya pinako sa krus?
Kasi hindi po nila nakilala yung karunungan ng Diyos.
O, eh, sino yung karunungan na yon?
Si Kristo po.
O, katunayan sa twenty-four.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Cristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
Uh, si Cristo yung karunungan ng Diyos all throughout the Bible. Ang tinutukoy na karunungan, si Cristo. eleven forty-eight ng Lucas.
Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ilan sa kanila'y kanilang papatayin at pag-uusigin.
Tama, ang karunungan ng Diyos, yan din ang nagsugo ng apostol at propeta. Eh, si Cristo yan eh. Eh, kahit makita ko pan she, ano pakialam ko? Eh, yung mga nag-translate siguro, hindi nila naintindihan. Pero ako, naintindihan ko, problema na nila yon. Naintindihan mo, kapatid?
Uh, Opo, Brother Eli, salamat po sa Diyos. Sana po bigyan pa po kayo ng Panginoon ng buhay at lakas para mas marami pa pong mga taong makakilala ng katotohanan. Salamat po sa Diyos.
Salamat sa Diyos, sa Diyos, kapatid.
Salamat. Salamat. Salamat sa Diyos. Sige po, isang